Morning po sa ating lahat mga kabakyard. So ngayon po, uh, aton pong papakita yung atin pong panginakita last na mga itlog na binaba po natin. So ayan. Eto na po sila. Ah, kahapon ko po ito ah, nilagay sa hatcher. Dito po. Tapos ito na po yung kinaumagahan. So ano po ba ang unang-una natin gagawin pagkababa po natin ng itlog sa hatcher sa eighteen days? So ang ginagawa po natin na maganda pong technique dyan, ang ginagawa po natin ay kung mapapansin nyo po, ayan, basa-basa po ang mga itlog. So ano po bang ginawa natin? Ito po, ginawa po natin dito ay atin pong inisprayhan po niyan ng tubig. So wag po kayong matakot mag-spray ng tubig sa inyong mga itlog na binaba sa hatcher. Gawa po ng yan po ay uh, legit po yan. So nakasubok na po ba kayo na inisprayhan nyo po yung mga itlog na ma-hatch na po? Kung kayo po ay nakasubok, uh, comment nyo na lang po sa baba. So tayo po, ayan po ang ginagawa natin. Binabasa po natin yung itlog. Ano po ba ang purpose niyan para po sa ating mga itlog na mahahatch? So ang purpose po niyan, ayan po ay para mabilis pong mahatch ang ating mga eggs sa loob po ng hatcher natin. So mabilis po silang makrak at madali, mabilis po silang makalabas sa kanilang itlog. So ano po ba ang mga common na nagiging failure po sa mga ganitong itlog sa hatching na po, o yung pong ganitong twenty days na, nineteen to twenty days? So unang-una po dyan, kagaya po nito, meron po tayong ipapakitang sample. Ayan. Siya po nakalabas na sa itlog. Ayan, nakalabas na po siya. So bakit po patay? Ito pong itlog na ito, ayan po naman, normal naman po. Kung mapapansin po natin, normal naman po yung kanyang development. So ibig sabihin po, siya po ay buhay na nung mag-crack. Pero hindi po siya nakalabas at namatay. Ito po, common lang po talaga ito. Huwag po kayong malulungkot o magtataka. Ayan po ay common lang po talaga yan. Ang posibilidad po na, na nangyari dyan, ayan po ay uh, kung minsan-minsan po, sa kakabukas nyo po, hindi na po siya yung pong naninibago siya. Uh, malamig, mainit, malamig, mainit, bubuksan nyo. Kaya po siya ay nag, naninibago, kaya po siya hindi nakalabas. Meron din pong pagkakataon na mahina po ang similya. So, ibig sabihin po, ang ano nyo, kunwari ang inyong inahin, mahina o sakitin or yun pong tandang nyo, mahina po ang similya. So, ganito po, wag po kayong malungkot. Ah, kasama na po talaga yan sa pagpapahatch natin sa atin pong mga sisiw. So, merong pagkakataon po talaga, magka-crack lang sila, mamamatay kung kayo po'y nakasubok.
Ayan po ay normal lang talaga, wag na po kayo magtaka. Gawa po ng, ang marami naman pong na-hatch sa batch nila, eh, siya lang po. Meron din po tayo, yun pong nagka-crack. Ayan. Meron din po nag-crack dito. Ito po, ibig sabihin po nito, ito po ay balot. Ayan. Bubuksan po natin. Uy! Ayan. Nag-crack po siya. So, ayan po ay balot. O yun pong, ano na po yung sisiw niya. Patay na po yung sisiw niya. Gawa po ng inisprayan po natin. So, nag-crack po siya. Yung parang pumutok siya. So, meron po talaga pagkakataon na ganyan ang nangyayari. So, ito po mga sisiw na ito, patatagalin po natin ito hanggang twenty-one days. Dito po sa loob ng ating hatcher, hanggang matuyo na po yung kaniyang mga balahibo at ililipat na po natin sa ating brooder. So, ang magandang technique po nito, pagkababa talaga natin, isprayhan po natin ng tubig nang mabilis po siyang ma-hatch o mag-crack po sa kanyang itlog. So, yun lamang po sa ngayon ang update po natin. So, maraming salamat po.